Reporters TV News Update.
Pinaigting na mandato ng LTO Region 5 sa pamamagitan ng Marching Order ni LTO Region 5 Director Franz Ranches Jr. Ayon kay LTO Ligao Albay Chief Gerardo Jerry Navares, programa ng kanilang mandato ang mabilis na serbisyo sa publiko.
As per our RD Franz, kailangan yung pagsunod po sa ating Citizens Charter, yung mabilis, fast and efficient services na bigay po natin sa mga clients natin. Sa enforcement field po, masabi natin, kung maraming nahuli, siyempre po tagumpay. Pero on the other side po niyan, ibig sabihin pa rin, marami pa rin mga motorista na hindi sumusunod sa batas trapiko na obligasyon niya ng bawat isang nagmamay-ari ng sasakyan na sumunod sa batas trapiko. Sabihin natin driver, kailangan po lahat sumusunod sa batas trapiko. Una po, yung sa batas trapiko, sabihin po natin na yung dapat ang bawat isang driver, ang unang isipin yung kaligtasan ng kanyang buhay. Yung pag-drive po ay parte ng buhay natin para makapunta sa gusto natin puntahan. Marami po yung benefits ng pag-drive. Marami tayong nasisave na time. But at the end of the day, dapat ang iniisip natin mo ay yung buhay natin na hindi mawala. Kasi marami, may mga kapamilya po tayo na nag-aantay sa atin sa bawat araw na kailangan tayo sumusunod.
Tuloy-tuloy din ang kanilang drive-thru MV registration na maayos at mabilis na tinatangkilik ng publiko.
Ngayon po, yung LTO Ligao po, aside from the main office po natin, meron po tayong drive-thru. Ito po yung facility natin na pag nagparehistro po kayo, hindi nyo na kailangan pumunta dito sa office o kaya makipila po dito. Kasi doon pa lang po, pagka-inspect ng vehicle po ninyo, pag kumpleto na yung requirements, pupunta kayo doon. Para pong McDo, na pag-ikot nyo, pagdapat nyo doon, pagbigay nyo ng papel, ipaprocess ng employee namin, 2 to 3 minutes po, tapos na yung transaction ninyo. Doon na din po matatapos yon. Hindi nyo na kailangan pumunta pa dito sa pinaka-main po namin.
Mula sa Ligao Albay, yan ang report. Ako si Michelle Superal. Reporters TV, your ultimate media channel.
Reporters TV News Update.